Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina XPG Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na pinulong ng namumuno sa mga barangan ang lahat ng kanyang mga nasasakupan. Kinabibilangan ang mga barangan ng 10 mga mababangis na kampon ng demonyo. 6 sa mga ito ay mga albularyong mas pinagtuunan ng pansin ang pag-aaral sa aral sa kaliwa, habang 4 naman sa mga ito ang mga mayroong kaalaman sa mga panlalason. Ang namumuno naman sa kanilang grupo, ang matandang galing doon sa lugar ng Samar, ang matandang nagpasimuno sa mga nakawan at patayan doon sa isla ng Walog at isla ng Mahanay, itong si Karubin. Ngayon, plano nilang gagalugarin na rin ang kagubatan na malapit doon sa mga tubuhan para tulungan ang mga aswang na abwak na masundan ang mga nasabing mga antingero. Unang beses na may mga sumubok na pumasok sa islang ito at inatake pa ang kanilang mga kasamahang mga aswang. Nagtataka din ang mga barangan kung bakit nakakalusot ang mga ito sa kanilang mga bantay. Nang papasok pa lamang ang mga ito doon sa bukirin ng Kalansay. At huli na nang mapag-alaman nila na nandoon na ang mga ito doon sa kabundukan. Kaya hinala ng mga barangan, lalong-lalo na itong si Karubin. Malalakas ang mga tangan ng mga ito na mga karunungan sa orasyon.
Mabilis nang kumilos ang mga barangan. Matapos na makapagpulong ang mga ito, agad na nagpunta na ang mga ito doon sa kagubatan ng Kalansay gamit ang kanilang mga sasakyan na karwahe na hinihila ng mga kabayo. Mabilis ang kanilang pag-usad para maabutan ang mga pinapaniwalaan nilang mga antingero doon. Galit na galit ang mga ito at walang balak na may bubuhayin doon sa grupo ng mga antingerong pangahas. Samantalang ang grupo naman nila ni Makro, makalipas lamang ang isang oras na bakbakan, napatay na nila ang lahat ng mga kubot na nandoon sa may pangpang. Sa tingin nila ni Makro, mahigit sa 100 ang kanilang napatay sa mga pagkakataon na iyon. Sinunog din nila ang lahat ng mga kabahayan at pati na rin ang mga bangkay ng mga aswang. Wala silang iniwan na anumang bakas doon sa lugar. Tanging makikita doon ang mga maliliit na kubo na natutupok ng mga apoy. Pagkatapos wika nitong si Makro na kailangan muna nilang makabalik doon sa kanilang ginagawang kuta para makapag-isip muna sa mga sumunod na mga hakbang. Ngayon, malaki na ang kanilang nagawa sa araw na ito. Napatay nila ang mahigit sa 100 na mga aswang na kubot. Ngunit nais nitong si Makro na mamaya lamang ng kaunti, subukan nilang manmanan ang kagubatan ng Kalansay. Makalipas ang ilang mga sandali nang makabalik na ang grupo nila ni Makro doon sa kanilang ginagawang kuta, agad na muling nagpupulong ang mga ito. Wika ng batang antingero. Kami na ni Turo, Kuya Ado at Makil ang magmanman doon sa bukirin ng lugar na ito. Maaring mamayang kalaliman ng gabi kami makakabalik o bukas ng umaga. Kaya kayo na muna ang bahala dito sa ating kuta. Bukas na tayo gagawa ng mga panibagong mga pag-atake. Pagkatapos na makapag-usap ang mga ito, umalis na sina Makro. Mas pinili ng mga ito na doon na dumaan sa gilid ng ilog paakyat doon sa bundok ng Kalansay para maiwasan nila ang makakasalubong ng iba pang angkan ng mga aswang. Kargado din ng mga orasyon na bakod at sa bulag ang mga ito. Samantalang ang grupo naman nila ni Buhawi, nagpapatuloy sa pag-usad ang mga ito. Wala nang pakialam pa itong si Buhawi kung sa kabilang dalampasigan sila makakalabas. Basta ang importante, makalayo sila sa mga aswang at makalabas sa kagubatan na ito. Wika naman nitong si Baldo kay Buhawi.
Kaibigan na Buhawi, ano ang ating gagawin sa mga nakasunod sa atin na mga aswang? Baldo, malayo pa ang mga iyan at sigurado akong hindi tayo maabutan ng kanilang pangkat. Hayaan na natin na sumunod ang mga ito. Ang gagawin natin, makalabas agad sa gubat na ito at tagumpay na makaalis sa isla. Ngunit habang umuusad ang grupo nila ni Buhawi, nakarating na ang grupo ng mga barangan doon sa kabundukan at gamit ang kanilang mga alagang mga ibon at mga kaibigang engkanto, alam na nila ang kinaroroonan ng grupo ngayon ng mga antingero. Sa tingin ng mga ito, pababa na ng patag ang mga ito. Kaya mabilis nang kumilos muli ang mga ito at balak nilang abangan ang grupo ng mga antingero doon sa labasan ng kakahuyan at atakihin ang mga ito. Wika agad nitong si Karubin sa kanyang mga kasamahan. Dito na natin aabangan ang mga antingero. Alam na ninyo ang gagawin. Huwag ninyong hayaan na magagamit nila ang kanilang mga kalakasan sa mga orasyon. Kailangan na maigapos natin agad ang mga ito at pagkatapos agad nakitilan natin ang mga ito ng buhay. Tandaan ninyo ito. Hindi pa tayo nakakasigurado sa kanilang tunay na lakas. Kaya hanggang nakakalamang tayo, agad natin napatayin ang lahat ng mga ito. Pagkatapos mabilis ng kumilos ang mga barangan, itinago na ng mga ito ang kanilang sinasakyan doon sa may gilid ng sapa at pagkatapos nakakalat na ang mga ito doon sa paligid ng mga kakahuyan habang nakahanda na ang kanilang mga orasyon. Habang ang grupo nila ni Buhawi, dahil sa kanilang mabilisang pag-usad, hindi na nila naramdaman pa ang mga nakaabang sa kanila doon sa labasan ng kakahuyan. At dala na rin sa mga malalakas na mga puder na ginawa ng mga barangan makalipas ang ilang sandali. Habang mabilis na tumatakbo sina Buhawi palabas na ng kakahuyan, nakakaramdam ito ng matinding pag-iinit sa kanyang katawan. Nagtataka ang binatilyo dahil alam na niya kapag nakakaramdam siya ng mga ganitong pag-iinit sa katawan, ibig sabihin lamang mayroong panganib o mga nilalang na kampon ng kadiliman na malapit lamang sa kanila.
Kaya agad na nagpalingon-lingon itong si Buhawi at agad na gumawa ng mga orasyon at usal. Kakaiba kasi ang kanyang naramdaman at sobrang nagtataka ito sa kanyang naramdaman. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na nakakaramdam itong si Buhawi ng pamamanhid sa kanyang buong katawan. Batid nitong si Buhawi na mayroon ng malakas na orasyon ang tumama sa kanya. Kaya napatitig ito doon sa kanyang mga kasamahan na parang nagtatanong kung naramdaman ba ng mga ito ang katulad ng kanyang mga naramdaman. Nagkatinginan ang mga ito dahil sabay-sabay silang tinamaan ng orasyon na iyon. Ngayon, napagtanto na ng mga ito na mayroong mga kalaban ang nasa paligid. Sabay naman na nag-usal ang mga ito ng mga orasyon na pangwasak. At itong si Buhawi, pilit niyang hinahagilap ang maaring kinaroroonan ngayon ng kanilang mga kalaban. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang may mga baging ang gumagalaw sa buong paligid at inabot na sila ng mga pagpitik ng mga ito. Kasabay naman doon ang biglaang pagsulpot ng mga nilalang na may dalang iba't ibang uri ng mga armas. Agad na nagtalunan ang grupo nila ni Buhawi para makaiwas sa mga iyon. Napasigaw na din itong si Ringo. Batid nilang napaghandaan sila ng mga kalaban na nasa kakahuyan. Bukod sa mga baging na pilit na silang inabot, mayroon pang mga nagsilabasan doon na mga insekto at hinabol na rin ang mga ito. Agad na napasandal doon sa malaking puno ng kahoy itong si Baldo. Tinamaan kasi siya ng mga pagkagat ng mga makamandag na mga insekto. Agad naman na hinuli ang mga ito ni Baldo at pinagpipisak. Pagkatapos, agad itong gumulong dahil nakakalapit na sa kanya ang tatlong mga barangan. Habang itong si Maya, hindi na niya napansin na mayroon na palang dalawang mga kalaban ang nasa kanyang likuran. Tinamaan na itong si Maya ng isang paghampas nung isa sa kanyang likuran. Ngunit dala na rin ng liksi ng dalagita, agad itong tumalon at umikot sa ere para hindi ganun kalakas ang impact ng atake sa kanyang likuran. At gamit ang kanyang mga paa, nagpakawala ito ng mga mabibilis at malulutong na mga pagsipa. Nakatalon naman ang isang kalaban at nakailag, ngunit naabot pa rin ang isa sa mga ito. Tinamaan ito ni Maya sa dibdib na siyang dahilan para tumilapon ito ng malayo at tumama pa doon sa puno ng kahoy.
Napatakbo na din itong si Buhawi habang hawak ang kanyang armas na pana. Bawat masipat, agad na pinagpapana na niya ang mga ito. Papunta ngayon itong si Buhawi kay Maya para matulungan ang dalagita. Habang itong si Ringo, walang kahirap-hirap na naiwasan ang lahat ng mga ginagawang pag-atake ng mga kalaban. Gamit ang kanyang mga sinulid, naglambitin ito sa mga sanga ng puno ng kahoy, kasabay ng mga pagsipat sa mga pinanggagalingan ng mga kalaban. Habang umiilag itong si Ringo, pinag-aralan na din niya ang mga kakayahan ng mga kalaban at mga estilo ng mga ito. Pagbagsak niya sa lupa, biglang sumulpot naman sa kanyang harapan ang isang kalaban na barangan. Nagpakawala agad ito ng mabagsik ng mga insekto. Tatlong mga insekto ang mga iyon na nagtataglay ng mga malalakas na mga kamandag. Ngunit isang pagpitik lamang nitong si Ringo gamit ang kanyang armas na sinulid, agad na napipisak ang mga insektong iyon. At sa isang iglap, agad na umigpaw itong si Ringo at ipinitik ang dalang sinulid. Hindi na nakailag ang kalaban at napuluputan na ito sa liig. Agad na kumuha ng buwelo itong si Ringo pagbagsak nito sa lupa at pagkatapos buong lakas na ibinagsak ang kanyang kalaban. Balak pa sana nitong si Ringo na pugutan na ito ng ulo. Ngunit sa hindi niya malaman na dahilan, agad na itong nakawala sa pagkapulupot ng kanyang mga sinulid sa liig nito. Kaya ang ginawa nitong si Ringo, agad na gumulong at hinugot ang dalang patalim na nakasuksok sa kanyang tagiliran, sabay ng pagtarak nito sa dibdib ng kalaban. Nakaiwas at nakatagilid man ito para makailag sa kanyang ginawang pag-atake. Ngunit naabot pa rin ito ni Ringo. Mayroong malaking tama na ito sa ibabaw ng dibdib na naging dahilan para matumba ito sa lupa. Agad naman na hinarang itong si Ringo ng mga baging at patuloy na pinagpipitik. Napapangiti na lamang itong si Ringo. Sa tingin niya, kaya niyang patumbahin ang lahat ng mga ito. Hindi ganon kalakas din ang mga tangan nitong mga kakayahan dahil nawasak nila agad ang mga orasyon na pamako ng mga ito kanina. Ang kanilang problemahin na lamang ang liksi at galing din ng mga ito sa pakikipaglaban. Nang makalapit naman itong si Buhawi doon sa isang kalaban na umatake kay Maya, Agad na nilang pinagtutulungan ito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, naabot na din ito ni Buhawi ng mga pagsipa at pinabaunan niya ito ng mga pagpana na tumama naman sa dibdib ng manlalason. Batid nitong si Buhawi na malubha ang tama nito at alam niyang ikakamatay ito ng kanilang kalaban. Ngunit tulad kay Ringo, hindi rin nila magawang masundan agad ang kanilang kalaban dahil may mga baging ang pilit silang inaabot ng mga pagpitik. Kaya wika nitong si Buhawi, "Kailangan natin na makagawa ng mga malalakas na usalmaya. Kailangan na wasakin muna natin ang mga baging sa paligid. Malaking balakid at hadlang ito sa ating mga pagkilos." Ngunit bago pa makagawa ng mga orasyon ang dalawa, dinamba na sila ng apat pang mga nilalang. Ang pinuno ng mga ito, si Ringo na ang punteriya. Mabilis na gumawa ng mga orasyon itong si Karubin, habang ang mga manlalason naman agad na nagpakawala ng mga mababagsik na mga lason sa paligid. Galit na galit ang mga ito dahil dalawa sa kanilang mga kasamahan ang mayroong malubhang tama sa kanilang mga katawan. Ngayon, napagtanto nitong si Karubin na kakaibang antas ang lakas ng apat na mga antingero. Sa kanilang isip, kaya pala gano'n na lamang kalakas ang loob ng mga ito na pasukin ang napakadelikadong islang ito dahil kakaiba ang kanilang mga lakas. Gamit ang mga kakayahan nitong si Karubin, kamuntikan na sana niyang matamaan itong si Ringo. Sobrang nag-iingat din itong si Karubin dahil alam niyang peligro ang ginagamit na armas na sinulid ng kanyang kalaban. Hanggang sa biglang napasigaw na lamang ang isa sa mga barangan. Nagawa na kasi ng mga ito na mailigtas ang dalawang napatumba nila sa mga ito kanina at dinala na sana papalayo. Ngunit naasinta pa rin iyon nitong si Buhawi na tinamaan sa likod na tuluyan na nitong ikinamatay. Nagawa din nitong si Ringo na mapatamaan ng kanyang mga sinulid itong si Karubin. Agad na napatras ang pinuno ng mga barangan dahil sa naramdamang sakit sa kanyang tama sa dibdib. Liig sana ang punteriya nitong si Ringo. Ngunit kahit na matanda na ang barangan, mabilis din itong kumilos. Ilang sandali, nakakaramdam na ng panghihina sa katawan ang tatlo dahil sa ipinakalat na lason ng mga kalaban. Agad nang tumakbo itong si Ringo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Buhawi.
Alam niyang dala nitong si Maya ang mga dahon ng punong langas na makakawasak sa mga ganitong uri ng mga lason. Pagkatapos nang makalapit na itong si Ringo, wika nito kay Maya. "Maya, unti-unting sumuot na sa ating mga katawan ang lason na kanilang pinakawalan." Napagtanto din ito ni Buhawi. Kanina pa siya nakakaamoy ng kakaibang mga halimuyak sa buong paligid. Ang akala niya, dala lamang ito at amoy ng mga baging na napuputol nila. Ngunit hindi. Ngayon, napagtanto niyang mga lason nga ang mga ito. Agad naman na kinuha nitong si Maya ang mga dahon na dala at kinusot-kusot ito ng mabilis pagkatapos itinapon na sa paligid. Ngunit tila wala na ang mga kalaban. Hindi na nila nakikita at nararamdaman ang mga ito. Doon sa unahan, mayroong isang nakabulagtang nilalang at batid ni Buhawi na ang isang kalaban iyon na tinamaan niya ng mga pagpana kanina. Ngunit sa kanilang ginagawang paglilibot ng kanilang mga paningin, hindi na nila nahagilap pa itong si Baldo. Kaya wika ni Buhawi, "Ringo, mukhang wala na yata si Baldo." Dito napamulat ang mga mata nitong si Ringo. Napagtanto niyang wala na nga ang kanilang kaibigan na malaking tao. Kaya mabilis nang kumilos ang mga ito. Nakakaramdam na kasi ng ginhawa ang mga ito sa kanilang mga katawan matapos na maitapon ni Maya ang mga dahon ng langas sa buong paligid. Maingat pa rin ang kilos ng mga ito habang hinahanap itong si Baldo. Ang hindi nila alam, tuluyang nadala na itong si Baldo ng mga kalaban. Kumalat na kasi sa katawan nitong si Baldo ang malakas na kamandag ng mga insektong nakakagat sa kanya. Kaya nagdesisyon din itong si Karubin na umatras na muna dahil mayroong malubhang tama ang isa nilang kasama habang ang isa iniwan na lamang nila ang bangkay nito. Batid nitong si Karubin na kung magpapatuloy sila sa pakikipaglaban, maaaring mayroong mapatay pa sa kanyang mga kasamahan.